Ito na nga pala yung full transformation nitong binuo ko na cab makalipas yung halos 2 linggong pagpapapogi sa kanya. Sino ba naman mag-aakala na 1997 model pa nilabas tong motor na to dahil napakakinis na ng itsura niya ngayon. Kapag ganitong nabihisa na talaga yung mga napabayaan na motor, kahit na lumang modelo pa, lumalabas talaga yung kapogian. Bale, ito na nga pala yung huling araw ng pagbubuo natin dito kay Project Cab dahil halos harapan na lang kasi yung kulang sa kanya.
Kaya
Kaya inuna ko na nga palang ilagay yung side cover dito na plastic, tapos nilagay ko na rin yung tornilyo niya na mahaba sa loob.
medyo
Medyo magiging plain lang yung itsura niya kung hindi tayo maglalagay ng decals, kaya ito nga pala yung napili kong design para dyan.
inayos
Ayos ko nga muna pala ng pagkakapantay yan, saka ko dahan-dahang idinikit. Bale, pati nga pala dito sa may bandang taas, naglagay lang ako ng maliit na decals. Nang nailagay ko na nga pala dun sa may bandang kaliwa, syempre pati dito sa may bandang kanan ilalagay ko rin.
nang kaso
So tumatama nga pala yung side cover dito sa may bandang kicker, kaya inadjust ko muna pababa. Kaya kinuha ko na nga rin pala tong kaha niya na puti. Bali yan nga pala yung pinaka leg shield niya na nakakonekta dito sa taas. Nakabili na nga rin pala ako ng bagong cover nitong airbag sa taas.
nas
Nung nakaraang video kasi bakal yung nilagay ko.
sa mga
Mga ganitong klaseng model ng motor, parang lalong mas nagiging classic yung itsura kapag merong mga stainless na ganitong nakalagay. Kaya sinalpakan ko nga pala ng carrier yan dito sa may bandang gitna, dagdag lagayan na rin ng gamit.
kaya dahil
Dahil medyo maraming konsepto na rin yung nauuso sa atin dito sa Pilipinas kung usapang motor, kaya mas okay siguro na bumuo pa tayo ng mga ganitong luma. Sa dami rin kasi ng motor dito sa atin sa Pilipinas, parang nagiging magkakamukha na lang, lalo na kung iisang concept lang yung nakita mong motor.
sa
Para mas ma-appreciate din natin yung tindigan ng mga lumang motor dati na hindi na natin nakikita masyado ngayon dito sa kalsada.
at por kaya
Kaya ngayong last day na nga pala nito ni Project Cab, nag-iisip na nga pala ako ng isusunod kong bubuin dito. Kung tutusin, wala talaga mabigat na piyesang nakasalpak dito, halos all stock lang talaga yung baon, pero kahit papano mapapalingon kapag nakasabay mo sa kalsada. Yung pagiging unique at kakaiba nitong motor na to talaga yung magpapalingon sa iba, lalo na kapag nakatapat mo.
yung mabalik
Balik muna tayo dito sa mga naisasalpak natin na pyesa. Bali hinigpitan ko na nga pala yung mga tornilyohan nitong carrier na nilagay ko.
sinalpak
Sinalpak ko na nga rin pala tong dugtungan ng leg shield dito malapit sa may emblem. Yan kasi yung pinakalak nilang dalawa.
at
Para lalong mas maging classic yung itsura nito ni Project Cab, maglalagay nga pala tayo ng basket dito naman sa may harapan. Medyo marami na tayong naikabit na stainless dito kay Project Cab, kaya kulay puting basket naman yung napili ko.
pan para
Para kahit papano may terno sa kulay nitong leg shield at hindi masagwa tignan.
kaya
Kaya para makita natin kung sakto lang ba yung fittings nito, ipinatong ko na nga pala dito sa bracket sa front fender. May mga kasama na rin yung tornilyo tsaka plate para ilalagay na lang natin dito sa pinakalak sa taas.
may
Dahil pagte-test drive na nga rin pala yung gagawin natin mamaya sa labas, kaya kinuha ko na nga pala tong cambio, ikakabit ko na rin dito sa salpakan niya.
dahil
Sa mga hindi gaanong pamilyar dito sa motor na to, bali 70cc lang to, tapos 3 speed Lang siya.
sa
Kaya kung hanap mo sa motor yung mabilis tumakbo, wag mo na isama to sa pagpipilian mo dahil pang takbong chubby lang talaga to. Pero kung pagiging classic at unique yung hanap mo sa isang motor, mas magandang isama mo to sa listahan mo. Bale, naglagay nga rin pala ako ng passenger footrest para may tungtungan pa rin yung pasahero natin. Tapos nilagyan ko na rin ng side mirror. Chrome type na side mirror din sana yung ilalagay ko dito kanina, kaso pagkatapos kong i-unbox, mas malaki pala yung salpakan dito sa tread. At para makita na rin natin yung takbuhan nito ni Project Cab, inilabas ko na nga pala para may test drive naman natin.
So ayun na nga, mag-update muna tayo ng final video nito ni Project Cab. So kagaya ng nakita nyo, makalipas yung 9 days or 10 days ata ng pagkakalikot natin dito. Kung napanood nyo yung day 1 nito, talagang halos wala nang papakinabangan. Literal halos na pang junk shop na itsura. Pero yun nga, makalipas yung halos 2 linggong pagpapapogi natin. Sa wakas, ito na nga pala yung final looks niya. So sa mga nag-antay at nag-abang kung ano yung magiging itsura niya, sana kahit papaano naging satisfied kayo dito sa kinalabasan ng itsura nito ni Project Cab. Hindi man siya ganun kadiinan kagaya ng ibang nakikita natin, pero dugot pawis pa rin yung puhunan natin dito, lalo yung effort para mapapogi natin or mapabalik niya yung dating itsura niya. So yung ginawa nga pala natin dito, halos balik all stock lang. Medyo naglagay lang tayo ng mga konting accessories para mas lalo siyang maging itsurang classic. Yan, naglagay tayo dito ng basket sa harapan. Tapos yung carrier dito sa pinaka gitna niya, pati yung carrier dito sa dulo. Ayan, naglagay tayo. Sa pyesa, hindi lahat ng pyesang nakasalpak dito ay brand new. May mga second hand tayong ni-repair at niremedyohan para maisalpak pa rin natin dito. Then ayun, pansamantala, dito muna nagtatapos itong episode nito ni Project Cab dahil ito na yung full transformation sa itsura niya. Kita-kits nga pala tayo sa susunod na araw dahil ipapakilala ko na sa inyo yung bagong project bike na bubuin natin. And ayun nga pala, sa mga nagtatanong kung paano kayo magkakaroon ng chance sa maging bagong amo nitong binuo natin na Mio, itong kulay silver, napaka-basic lang, check nyo lang dito sa comment section, right? Dapat mag-register kayo dito sa pinakabagong laro, itong Wagi Plus. Tapos ayun yung mga makikita nyong laro rito. Bahala na kayo ha. Pili na lang kayo dyan. Tapos doon nga sa mga nag-register, at least mag-recharge kayo ng minimum. Tapos send nyo sa akin yung screenshot. Tapos abang lang kayo this coming September katapusan, live tayo. Right?